Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. In today's vlog, the topic is about paano at saan makakabili ng murang flight ticket. So isa po ito sa concern ng karamihan pong mga biyahero. Sa gantong presyo lang, nasa ibang bansa ka na, na hindi mo kailangan mangutang, hindi mo kailangan mag-loan or humingi kung kanino man pambili ng iyong flight tickets. As visa consultant, isa rin sa aking ginagawa is yung pagre-recommenda po ng mga murang flight ticket. Kasi after visa application, kapag na-approve na yung application nila, ang tanong na po sa akin ng aking mga kliyente, Miss, saan ako pwedeng pumili ng murang flight ticket? Kaya naman guys, ito yung mga isi-share ko sa inyo. Unang-una dyan is book your flight ticket on Tuesday and Wednesday. So by the way guys, pasensya na <laughs> if some words hindi ko siya masyadong mai-pronounce. Yung ngipin ko medyo operated siya and kinabitan siya ng clear brace, and until now guys, hindi malinaw yung aking pagsasalita, but still I need to continue uploading video or making video for you. So pagpasensyahan nyo na po. So bakit Tuesday and Wednesday are the best day to buy flight tickets? Most airlines usually set up their booking system on Tuesday at seven P M Kasi guys, alam po ng airlines company, meron po silang sariling statistic. Nakikita po nila yan sa system nila that most passenger po naghahanap or usually nagbo-browse ng mga murang ticket, nagbo-book ng mga murang ticket na akala nila mura but then hindi pala on Fridays, Saturdays, and Sundays. Syempre guys, pag Friday, Saturday, Sunday, wala kayong trabaho, nasa bahay kayo, you have time to browse, you have time to book your ticket. Itong airlines company, matalino sila, nire-refresh na lang kanilang system, nag-i-issue sila guys ng mga piso sale or yung mga discounted na sale Tuesday and Wednesday. So abangan nyo po yan guys. Ang pangalawang tip na i-share ko sa inyo is mag-book po kayo ng flight ticket early, maaga po, but hindi naman po masyadong maaga. Yung tama lang, mga one month before your travel. Hindi naman siya six months before your travel, five months, hindi naman po guys. Kasi pag ganun, mahal pa rin ang flight ticket.
Based on my experience, guys, nagta-travel din ako. Ayan. You should book ticket at least twenty-one days in advance of your travel date. So most airlines have set up their system to achieve as many ticket sales as possible. Kasi guys, ito, isa to sa naranasan ko ha. If you book your ticket too early and nakuha mo siya guys na napakamura, kapag during the day na, na uh, malapit na yung travel date and ang laki po ng volume ng pasahero, ang daming nagbubook, even though napakamahal ng flight ticket, guys, ang gagawin ng airline sa'yo, i-rebook ang ticket mo. Nangyari na po yan sa akin guys, sa Qatar Airways po. Nagbook ako ng sobrang murang ticket kasi mga three months ago pa siya, but malapit na yung flight ko, bigla nilang nirebook. And sabi nila, yung seat ko daw is nakaano na guys, may nakakuwang iba na binook ng ibang pasahero in this price. So kapag masyadong maaga guys, may red flag din po yun. So recommended at least twenty-one days before your travel flight. Kasi pag ganito guys, fixed na po ang setup ng booking system ng airlines. Hindi na sila guys nagre-refresh. May quota na po kung ilang seat lang yung pwedeng mabiling mura lang. Or meron na sila guys quota sa mga gantong seat kung magkano yung presyo na to. So hindi na yun guys magbabago. Unlike kapag mga three months, four months um, booking, nagbabago-bago guys ang mga presyo ng flight ticket. And number three guys, piliin nyo po yung araw kung kailan po hindi masyadong busy ang mga tao. I mean guys, yung crowd hindi po sumusugod. For example, if you book Sunday, Saturday, and Friday, kahit saan po, kahit sa mall, crowded po yan. So kahit sa N A I A guys, ang dami pong nagbabiyahe ng Sabado, Linggo, at Friday. So iwasan din po natin magbiyahe ng ganyang um, mga araw. So the best po is Tuesday, Wednesday, kung kailan po is limited lang yung mga nagbabiyahe. And ang advantage nito guys, wala kang masyadong kakompetensya sa check-in, sa immigration. Kapag nagka-problema ka, yung mga airlines crew, hindi sila masyadong busy kasi um, hindi masyadong marami yung pasahero, ma-assist ka in case you have emergency or nagkamali ka, may mali sa mga booking mo. Unless po kapag ikaw ay nag-book ng Friday, Saturday, Sunday, which is there is a um, a crowd. So, ang daming pasahero, hindi ka po masyadong ma-assist in case May emergency or any problem po. And of course, ayan, time consuming, pipila ka na mahaba sa check-in, sa immigration. So, piliin nyo po yung araw kung saan po walang crowd. Pang-apat guys, look for the best deal for international flight. Kaya guys, ng Cebu Pacific, sa minsan nag-a-announce sila na magkakaroon ng best deal na piso seat lang. So, sa halagang piso lang guys, magkakaroon ka na daw ng flight ticket. So, minsan guys, nakakatulong din yung mga gantong mga promo kung nag-aabang ka para po mapamura ang pagbili nyo sa flight tickets. Naranasan ko na guys, makapag-avail ng piso deal <laughs> sa Cebu Pacific. But usually guys, hindi naman talaga totoong piso lang yung babayaran mo. Kasi mabubook mo siya ng peso, but tatalunin ka guys sa tax. <laughs> Ayan. So at the end guys, nagbayad pa rin ako ng halos mga one thousand plus. Ayan. Pero but at least, ayan, instead of um, six thousand kung regular flight ticket siya, nabayaran mo na lang ng mga one thousand plus. So, importante din po na nag-aabang tayo ng mga gantong promo ng mga airlines. And number five po is choose to land at smaller airport. So for example, iwasan natin guys na yung airport po sa destination ng country natin is nasa loob siya ng city or yung tinatawag guys na city airport. Kasi mahal po talaga maglanding <laughs> ng eroplano doon. So for example, sa Pilipinas guys, I can compare N A I A to Clark. So for example, from Hong Kong to N A I A, mas mahal po ang flight ticket rather than Hong Kong to Clark. And then, pag baba mo po ng Clark, magbabas ka na lang for, one, for one hundred pesos, nasa Manila ka na if taga Manila ka. So, for example, guys, if yung destination country mo is London, so usually, ang pinipili natin na airport is yung Heathrow Airport. So, ito po yung airport sa pinaka-central ng London, which is po kapag itong ating destination airport, usually mas mahal po ang flight ticket na babayaran natin. But if we choose a smaller airport po, for example, instead of Heathrow, tayo po ay um, magla-landing sa smaller airport like Manchester. So, Manchester guys, hindi siya masyadong malayo sa Heathrow. Pag smaller airport po yung inyong destination um, airport, mas mura po ang flight ticket guys, rather than to land sa bigger airport po. So usually, ang mga difference niyan po sa euro is around about three hundred euro. In peso guys, mga, mga eight eighteen thousand pesos po ang difference. And di ba guys, ang laki ng tipid mo. Number six guys, clear cookies. So, yung cookies natin guys, sa website po to, di ba pag nag-open tayo ng website, may nagtatanong doon, allowed cookies, yung mga gantong mga advertisement, ganyan, and may pipilian ka, allowed, don't allowed, or setting, permission, ganyan. <laughs> So, dapat guys, i-clear muna natin yung ating mga browse history. For example, binuksan mo yung um, website ng Emirates, ng Qatar. Guys, nasa-save po yan sa ating cellphone. And magtataka ka na lang po na sa kada bukas mo ng inyong cellphone sa Google, may mga mag-a-appear po dyan advertisement about sa mga website ng, um, ng airlines na binuksan mo noon kasi nagsisearch ka. Magiging result nito guys, the booking system will assume that you have visited their website repeatedly. So therefore, the booking system will set the same price even though you have visited the website multiple times. Number seven guys is compare the prices. So you can compare the prices of different airlines guys. Punta ka po sa Google and type mo po doon Google Flight. And mag-appear na dun guys yung different um, airlines together with the prices kung saan po yung destination country ninyo. So based from the prices, you can compare, you can have an idea.
Here are some engines used to search for cheaper flight ticket. Google Flight, Skyscanner, Cheap Flight, Momondo, Kayak.
And number eight guys, meron po tayo mga budget airlines. Siyempre, pag sikat na airlines, kapag mga flag carrier gaya ng Philippines Airlines, gaya ng Qatar Airways, Turkish, kapag mga flag carrier po ng bansa, mahal po ang flight ticket. Low-cost airlines po, which is hindi po siya flag carrier ng bansa, but still nag-ooperate po. For example, ng Pilipinas, ang flag carrier po ng Pilipinas is Philippines Airlines, and but still we have Cebu Pacific, which is po isa po sa mga low-cost airlines. And sa ibang bansa guys, meron din po. For example, going to Malaysia, ang flag carrier po ng Malaysia is syempre Malaysian Airlines, which is po mahal ang flight ticket compare po sa kanilang low-cost airlines, which is po Air Asia. And going to Singapore guys, syempre ang flag carrier ng Singapore is Singapore Airlines. Syempre kapag dito Ka nag-book ng inyong flight ticket pa Singapore, mahal po yan. Unlike po kapag sa low-cost um, airlines ka bumili ng pa Singapore, which is po yung tinatawag na Scoot Airlines. So guys, bawat um, country po meron flag carrier um, airlines, which is po more expensive Um, rather than po sa mga low-cost airlines din ng mga bansa, which is also safe to fly with. And that is for today's vlog. Kapag may tanong kayo, write down your comment below. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe po kayo para notify po kayo if I have new videos about immigration and visa application. And if you need further assistance po for your visa application, kindly email me in this email address. Thank you so much and see you on my next vlog.